Nandito na ako sa ano, Mactan Airport. Sa Cebu, sakop ng Cebu ito. Eh ngayon, pupunta na ako ng ano, na SM Terminal sa North para sakay ng bus papuntang Bantayan. Eh, ang problema lang kasi, medyo na-short ako ng budget. Eh, tama-tama, may dala naman akong ATM. Doon ako siguro ako magano sa, ano, sa SM Terminal. Kaya minsan meron <laughs> nag-isa natin kulang ng budget. Wala ako siguro, mamalimos muna ako dito <laughs> sa airport dito. Ito yung Mactan Airport. Ito yung ayos din. Eh, siyempre, ano lang naman ito eh, provincial. Kaya siguro eh, medyo ano lang, ating gabi na eh. Maya maya lang siguro, didiretso na ako sa ano, sa nantay ko ng bagahe ko eh. Ito, marami pa naman nag-aabang. Ayan. Mabait naman tao rito eh. Basta hindi naman problema magtanong. Wala namang problema kung magtatanong ka rito. Okay naman sila magtanong ka eh. Tinatanong ko kung magkano yung pamasahe. Sabi ko eh, baka ako, 200 lang ang budget ko eh. Sabi ko, wala bang kalesa rito? <laughs> Kalesa kuya, karumata. Eh, tumatawa yung, ano, eh, yung tao. Eh, siyempre, kahit paano naman, magtitipid tayo eh. Alam mo naman na for humanity and purpose ako <laughs> kasama pagtitipid. <clears throat> Ano ko ba talaga, ano? Eh, kulang siguro sa tulog eh. Siguro baka kulang lang sa tulog ito. Ayun, ang bagahe ko. Tatanggal yung tali. Tali, pagbalik naman yun. Nandito ako ngayon sa, ano, sa SM Terminal North. Dito ako nagpahatid sa taxi dito sa SM Terminal North. Dahil dito yung mga biyahe, ano, biyaheng Bantayan. At the same time, ay ito ang pinaka first trip. Hindi ako nakabot ng ano, mga bandang alas 1 na, alas 12. Dahil na-traffic yung eroplano sa itaas eh. Traffic. Merong ano, merong parang ano, yung ano doon sa ano, sa taas. Meron kasi ano, namumuo ng bagyo. Pero kahit paano naman nakausad ng maayos yung, ano, yung eroplano sinasakyan ko. Dapat kasi sinakyan ko yung ano lang eh, magic carpet na lang. Eh kaso, wala naman si Alibaba eh. Ito yung mga bus na bumibiyahe ng Bantayan. Mga bago yan. Yung mga luma, dinidispatcha na nila eh. Pero marami din mga iba-ibang klase mga bus company na ano dito. Pero usually dito sa bumibiyahe ng Bantayan yung mga series ang ano, ang prefer ng mga commuters. Ito ang SM Terminal, SM Terminal North. Ito ang ano ng mga ano, mga bus. Mga pamprobinsya to eh. Ito pa lang ano, unang customer dito. Pero marami nang sumasakay dito ngayon. Eh, papunta rin naman ng ano ito ng Cagdayan o sa Bantayan.
Malawak to, ano, SM Terminal North. Dito talaga ang sakayan. Malawak to. Nagtataasan ng mga building rito.